Hello mga kabiyas! Welcome back to my channel. So nagbabalik na naman po ang inyong kaibigang Layas kahit maiksi ang biyas. So for today's video, samahan niyo kami na makipagtsikahan at mag-dinner kasama ng aking mga old office mates or yung mga previous office mates ko nung nag-work pa ako sa isang shoe brand. So, first time kong itry itong Esmeralda. Dito lang yan somewhere in QC. I forgot the exact location, but you can also Google it. And papakita ko sa inyo yung mga food na in-order namin. So, I forgot na rin <laughs> actually yung mga pagkain na in-order namin. Pero lahat masarap as in. So, walang, lahat 10 stars for me. Especially yung kanilang sisig. Tapos, yung kanilang crispy sinigang. So, I guess ito ay gising-gising. Nakalimutan ko yung pangalan ng rice na yon. Tapos, ito yung sisig nila. Nag-order pa kami ng additional na isa. At ito yung kanilang crispy sinigang. So, meron pa kaming additional na ulam na in-order. Pero nakalimutan ko yung pangalan niya. Pero para siyang kaldereta. Parang ganon yung atake niya. So, yan. So, yun yung mga ka-work ko dati sa shoe brand kasama si Chubbs. And of course, after ng mabigat na dinner, hindi mawawala ang napakasarap na kape. Originally, dapat magsa-Starbucks kami. Pero since sobrang puno sa Starbucks, so nakita namin itong, ano nga ba to? UCC, ayan, katabi ng Starbucks. So, dito na lang kami nag-coffee at nagchikahan at nag-dessert. So, yun lang. Samahan niyo ulit kami sa aming next chikahan at bonding. So, yun lang. Don't forget to like and subscribe, mga kabiyas, para tuloy-tuloy na ang pagdami ng ating mga subscribers. So, like and follow and share, mga kabiyas!